Good morning, good morning. Mega love shoutout po sa ating lahat ng customer dyan. Oh. Ayan. Mega love shoutout po sa ating mga followers. Yan, kahit hindi followers, basta lahat na. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat na. Ayan. Tayo po ay nasa araw ng Lunes. Tama, Lunes. Martes na po pala. Sorry po, Martes. Yan. Yan. Yan, sabi ko nga sa ano, content ko, tayo ay magtulungan, tayo wala namang iba magtutulungan, tayo mga mabababa pa ang bahay. Ayan, tulungan ho tayo. Hindi ho tayo magpataasan ng ere. Okay lang yung mga iba dyan na talagang matataas na yun. Wala na tayong magagawa doon. Tayo na mababa, tayo magtulungan. <clears throat> Ayan. Daan, puro, hindi puro scroll din yan. Ako ganun din, hindi scroll scroll ako lang yan. Pero baka gustuhan ko yung ano talaga, nagla-like ako, nag-share, ayan. At saka na-comment ako, kaya lang yung, ano, nagkameron ako ng violation <laughs> sa, na-share ko yata yung ano, bawal yata sa ibang bansa. Nagka-issue ako dun eh. Ayan. Pero akin agad, ano, dinelete ko na. Ayan. Kaya, ayan, wala na. Kaya pagka nagka-issue eh. Yung mga views ko nga nawala eh. <laughs> Kakaunti na nga yung may mababa na nga yung views ko, nawala pa. Hindi lang siya lumalabas, pero pag doon sa kuha ng views, meron siya na ano, meron naman siya doon sa ano, sa dashboard. Doon lang sa mga content ko na wala yung mga views na nakalagay kung umabot ng 1,000 ganon o 100 ganon, wala. Pero yung views sa dashboard, nataas din naman. Pero hindi lang ako, baka nagawa nga po sa nagka-violation ako. <clears throat> Pero ngayon, no issue na rin nakalagay doon eh. No issue. Okay, wala na. Ayan, guys, pakikita na natin mamaya guys yung isda natin guys. <clears throat> Kaya ano, mahirap din yung pagkukontent, hindi basta-basta eh. Kailangan, pero kailangan lagi tayong mayroong upload. Kahit pa isa-isa. Mahirap pagka mahirap pag wala. Ayan. <clears throat> Pakita natin guys isda. Yan. Ayan guys, meron tayo guys tambakol. Wow. Ayan oh. Napakaganda ng tambakol natin guys. Tilapia guys. Ayan. Napakaganda ng tilapia natin guys. Ha.
Batangas na Batangas. Oh. Ganda. Yan, yung magda-diet. Kailangan wag mo na mag-diet. Ang ganda ng ating suwahe na hipon, no? Malalaki. Yan ating matambaka, suwabing-suwabe. Hey, pare. Yan guys, natigil yun natin kay may bumili. Ayan, matambaka guys. Oh, napakaganda ng matambaka guys natin. Ayan, turay. Napakaswabe ng turay na pang-ihaw. Yan ang pinakamurang isda ngayon dito sa Maynila. 25 ang kilo, yan. Turay. Napakaganda niya. Ito naman ay torsilyo. Yan. Galunggong, wow, nagalunggong, ayan. Ayan naman ay bilong-bilong. At saka hindi mawawala yung ating bangus. Ayan, napakaganda ng bangus natin, bangus dagupan. Ayan. Paikutin natin ang ating camera. Wow. Hipon. Ayan guys. Ayan mga guys. Tambakol, napakaganda niya pag hiniwa, pwedeng gataan. Pwede rin paksiw, pero ihaw, pwede rin, napakaswabe niyan. Yan, gaya ng lusod. Yan. Lusod yan sa Bisaya, yan torsilyo, masarap din ho yan mga guys. Yan. Kaysa hipon, suwahe, yan. Huwag kayong magdadayet pag may hipon kayo guys. Yan. Guys, bukas ulit magkita-kita tayo. Magbablog ulit tayo. Thank you for watching guys.